Ang kanyang rahma, ang kanyang awa ay nangunguna at nangingibabaw sa kanyang galit. Kung kaya't samantalahin mo, kapatid, bumalik ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sa buwan na ito, sa bawat sandali ng buwan na ito na Ramadan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapatid ko sa pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ilang beses ka na bang nangako na ikaw ay magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ang mga nakalipas na mga kasalanan na halos tumutunaw, sumusunog sa iyong kaluluwa. Ilang beses ka nang nangako na titigilan mo ang mga kasalanan. Layuan mo ang mga kasalanan at ikaw ay masyado nang napalayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gusto mo nang bumalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapatid sa Islam, ngayon ay buwan ng Ramadan. Pagkakataon na ikaw ay bumalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alalahanin mo na ang Satanas, number one na kalaban at kaaway ng bawat isa sa atin, na kung saan humihila sa atin sa paglabag at pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay nakagapos sa mga sandaling ito. Mahina ang tukso ng iyong kaaway. At ganun din, na alalahanin mo, kapatid, na ang buwan ng Ramadan ay buwan ng pagbukas ng awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Binubuksan ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nakabukas ang walong mga pintuan ng paraiso upang ikaw ay tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nakasara ang pitong mga pintuan ng impyerno upang ikaw ay tumigil na sa mga kasalanan na iyong nagagawa. So kapatid sa Islam, kailangan lang magkaroon ka ng azima, determinasyon. Magkaroon ka ng tapat na layunin na ikaw ay tunay na magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano mang kasalanan mayroon ka at lahat tayo ay makasalanan, kapag iyan ay pinagsisihan mo at bumalik ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay nabubura at para bagang ikaw ay walang kasalanan. At-taibu minadh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Ang nagsisi at nagbalik loob mula sa anumang kasalanan ay katulad niya ang walang kasalanan. Wa inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musi'un nahar. At tunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala binubuksan niya ang kanyang kamay sa gabi upang tanggapin ang magbabalik loob sa kanya sa araw. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'ul layl. Binubuksan niya ang kanyang kamay sa maghapon upang tanggapin ang mga makasalanan sa gabi. So mga kapatid sa Islam, higit na maawain ang Allah sa iyong sarili kaysa sa pagiging maawain ng magulang nanay sa kanyang anak. Bagkus, higit na maawain sa iyo ang Allah kaysa sa pagiging maawain mo sa iyong sarili.
Higit na bukas ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo kaysa sa awa mo sa iyong sarili. Allahu Akbar. Sino pa ba ang mapipinsala kung ang kanyang tagapaglikha ay tigib ng awa? Ang kanyang rahma, ang kanyang awa ay nangunguna at nangingibabaw sa kanyang galit. Kung kaya't samantalahin mo, kapatid, bumalik ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa buwan na ito, sa bawat sandali ng buwan na ito na Ramadan, sa bawat oras nito, sa bawat minuto nito, sa bawat araw nito, sikapin mo na ikaw ay makabalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam mo sa sarili mo kung gaano ka kalayo sa Allah. Sa loob ng 11 buwan na nakaraan at lumipas, ay naging malayo ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang ibig sabihin ng tawbah, bumabalik ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. At natutuwa sa iyo ang Allah subhanahu wa ta'ala kapag ikaw ay nagbabalik loob sa Kanya. Sino ba ang taong mapipinsala at magiging talunan kung ang kanyang Panginoon ay inutusan siya na magbalik loob sa Kanya at nangako siya na tatanggapin niya ang kanyang alipin at natutuwa ang kanyang tagapaglikha sa kanyang pagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala? Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. At kayo'y magbalik loob sa Allah ng sama-sama, o kayong mga mananampalataya, la'allakum tuflihun, nang sa gayon kayo ay magtagumpay. Inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na magbalik loob sa Kanya ang mga mananampalataya. Huwag mong sabihin na bakit ako magbalik loob sa aking Panginoon? Bakit ako magbalik loob sa Allah? Ay wala naman akong alam na kasalanan. Hindi naman ako gumagawa ng kasalanan. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ligtas sa anumang uri ng kasalanan, hindi matatawaran ang kanyang pagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng naiulat sa mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum na aming binibilang ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa isang upuan lang na sinasabi niya ang Allahumma inni atubu ilaik, O Allah, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan, na hindi bumababa sa 100 beses. Isang upuan lang yan. Paulit-ulit binibigkas ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ang Allahumma inni atubu ilaik, O Allah, ako ay nagbabalik loob sa iyo. Sino ka ba na magsabing wala kang kasalanan? Mga kapatid sa pananampalataya, sa aya na ito, tinawag ng Allah ang mu'min, hindi niya tinawag yung makasalanan. Watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. At kayo'y magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga mu'min, o kayong mga mananampalataya, la'allakum tuflihun, hari naway kayo ay magtagumpay. Mas masaya, mas natutuwa ang Allah subhanahu wa ta'ala kaysa sa isang tao, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, na naglalakbay, kasama niya ang kanyang kamelyo o ang kanyang kabayo, na nandoon lahat ang kanyang baon, ang kanyang pagkain at inumin. At pagkatapos ay namahinga siya sa gitna ng disyerto, sa isang puno, namahinga siya rito, nakalimutan niyang itali ang kanyang kabayo, at pagkatapos nakatulog siya dahil sa pagod sa paglalakbay. Paggising niya ay wala na doon ang kanyang sasakyan, Bumangon siya kaagad at tumakbo at hinanap niya ang kanyang kabayo na nandoon ang kanyang pagkain, ang kanyang kamelyo na nandoon ang kanyang kabuhayan. Hinanap niya ito sa malawak na disyerto at hindi na niya ito nakita. Pagkatapos, bumalik siya sa lilim ng kahoy na ito, ng puno na ito kung saan siya namahinga, at siya ay sumandal dito at kanyang sinabing, "Hihintayin ko na lamang ang aking kamatayan. Hihintayin ko na lang ang aking kamatayan." Bakit? Nawala ang lahat sa kanya. Wala siyang pagkain, wala siyang sasakyan, wala siyang inumin, at napakalawak na disyerto, hindi pa niya alam kung saan siya pupunta. At pagkatapos dito, nakatulog siya muli, at sa kanyang pagtulog, paggising niya, nakita niya ang kanyang kabayo o sasakyan na nasa kanyang harapan, na nandoon ang kanyang mga baon, nandoon ang kanyang pagkain. Ano kaya ang mapi-feel o mararamdaman ng tao na ito? Pagkatapos niyang mawala ng pag-asa at hintayin na lang ang kanyang kamatayan, ay bigla na lang bumalik sa kanya ang kanyang pagkain at ang kanyang kabayo. Tiyak na siya ay malulugod, matutuwa, masisiyahan. At sa hadith na ito, kanyang nasabi ang tao na ito, dahil sa kanyang saya, nalundag siya sa kanyang tuwa, at kanyang sinabi, "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." O Allah, tunay na ikaw ay aking alipin at ako ay iyong Panginoon. Nabaliktad ang kanyang sinabi. Nabaliktad sa halip na gusto niyang sabihin, "Ya Allah, tunay na ikaw ang aking Panginoon, maawain, mahabagin, at ako ay iyong alipin." Dahil sa kanyang tuwa at lugod, saya, ay nabaliktad ang kanyang sinabi, "O Allah, ikaw ay aking alipin at ako ay iyong Panginoon." Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Lallahu afrahu bitawbati hadal abd." Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay higit na nasisiyahan sa pagtatawba ng isang tao kaysa sa nararamdaman ng tao na yan na ligaya at saya nang ibalik sa kanya ang kanyang buhay at ang kanyang pagkain. So, mga kapatid sa Islam, huwag mong hayaan na pumasok ang Ramadan at lalabas ito na hindi ka man lamang nakalapit sa iyong Panginoon. Hindi ka nakapagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag mong hayaan na ikaw ay kabilang sa idinua o ipinanalangin ni Jibril alayhis salam na nag-amin ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, yaong mga tao, "Man adraka Ramadana falam yughfar lahu, fadakhala an-nara fa ab'adahu Allah, faqul amin, faqultu amin." Sino man, sabi ni Jibril, ang naabutan niya ang Ramadan at hindi napatawad sa kanya ang kanyang mga kasalanan, naging dahilan ito ng pagpasok niya sa parusa sa impyernong apoy.
At paglayo niya mula sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala? Sabihin mong amin. At ako'y nagsabi, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na amin. So ibig sabihin, ito ay dua panalangin na sino man ang Muslim na inabutan niya ang Ramadan at hindi siya nakapagbalik loob sa Allah, hindi napatawad ang kanyang kasalanan, makapasok siya sa impyerno, ilayo siya ng Allah sa kanyang awa. Ito ay dua na kung saan mula sa pinakamainam na anghel, si Jibril alayhi salatu wassalam, at ang nag-amin ay ang pinakamainam na sugo at propeta ng Allah na si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kung kaya't katiyakan na khaba wa khasir, nalugi, nawalan at talunan, raghima anfuhu, na isusubsob niya sa pagsisisi ang kanyang ilong ang isang tao na pumasok sa kanya ang Ramadan, ngunit hindi ito naging dahilan ng kanyang pagtawbah, pagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag mawala ng pag-asa kahit gaano kalaki ang kasalanan na nagawa mo sa buhay ay hindi ito balakid sa iyong pagbabalik loob sa Allah. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sabihin, O Muhammad, o aking mga lingkod, o aking mga alipin na masyado nang nalulung sa iba't ibang uri ng kasalanan, la taqnatu min rahmatillah. Huwag kayong mawala ng pag-asa mula sa awa ng Allah. Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Tunay na ang Allah ay pinatatawad niya ang lahat ng uri ng kasalanan. Innahu huwal ghafurur rahim. Tunay na ang Allah ay mapagpatawad, tigib ng awa sa kaniyang alipin. Mga kapatid, samantalahin ang Ramadan upang mapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala at mapatawad ang ating mga kasalanan. Huwag mong hayaan na lumabas ang Ramadan na hindi ka kabilang sa tinanggap ng Allah at pinatawad ang kanyang mga kasalanan. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.